Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jerry Glino. Shout out kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kahit na ang bilang ay hindi kasing dami, ang bilang ng higit sa 100 tao na nakatayo sa paligid ay nagpasigla pa rin kay Han Sanchen. At sa gitna, may malaking bulwagan na may pool ng tubig, may mga gold pies at berdeng algae sa pool, na parang isang fairyland sa lupa. Sa unahan pa ng lawa ay isang hagdan na may halos 100 hagdan, ang lahat ng pagpasok ay isang tarangkahan na halos 10 metro ang taas at 7 o 8 metro ang lapad. Ngayon lang ang apoy. Nang makitang gustong pumasok ni Han Sanchen, nag-aalalang tanong ni Lian Hua. Ngumiti si Han Sanchen, "It's okay, that's nothing, hangga't hindi pa naaapula ang apoy sa sementeryo noon, kung bubuksan natin ang pinto at papasukin ang hangin, agad itong masusunog, wala itong kinalaman sa mga tao, pumasok ka na lang ng mabilis." Tumango si Lian Hua nang walang sinasabi, sa pamumuno ng dalawang masasamang tao at ni Han Sanchen, dahan-dahan siyang pumasok sa libingan, para hindi muling magsara ang pinto, sadyang binato ni Han Sanchen ang pinto para pigilan itong magsara. Hindi, ang laki pala dito. Pagpasok sa bulwagan, tumingin-tingin si Lian Hua sa paligid at sa wakas ay bumantong hininga sa kanyang puso. Malaki din ba ang tawag dito? Kung galing ka sa main entrance ng sementeryo, malaki talaga. Ngumiti si Han Sanchen ng masama, dahil ito ay sa pamamagitan ng isa pang maliit na pinto, kaya kadalasan ito ang pinakaloob na bahagi ng sementeryo, na itinayo laban sa isang bundok. Nang tumakbo rito si Han Sanchen at ang iba pa, alam talaga nila na ang bundok ay hindi partikular na malaki, kaya ang puntod na ito ay theoretically isang hugis tower na sementeryo na nabuo ayon sa bundok. Sa makatuwid, kung mas mataas ang lugar, mas mataas ang sementeryo, sa loob, at pagbaba, ay ang pangunahing bulwagan. Okay, magpahinga na tayo dito, tandaan mo, huwag kang makialam at hahawakan kung saan-saan, pag may na-encounter tayong mekanismo, matatapos tayo, pagkatapos may baba ang maliit na alipin, nag-utos si Han Sanchen. Okay, tumango si Lian Hua at naglakad ng ilang hakbang sa likod ni Xiao No, okay lang yan, tutulungan ko siyang palakasin ang pangangatawan niya.
Pagkatapos sabihin iyon, tulad ng huling pagkakataon, kinurot ni Lian Hua ang kanyang mga daliri at sinabi ang isang salita sa kanyang bibig, at isang puting liwanag ang lumabas mula sa kanyang kamay, at pagkatapos ay bumuhos sa katawan ni Xiao No. Nena si Han Sanchen at tumingin sa paligid. Hindi ko alam kung kaninong libingan ang napakalaki. Ang lugar na ito ay parang isang palasyo sa ilalim ng lupa, may lahat ng uri ng hayop na inukit sa bubong ng palasyo. Ayon sa karanasan ni Han Sanchen, ang isang libingan na ganito kalaki ay dapat na hindi bababa sa libingan ng isang malaking pagbaril. Gayunpaman, nang makita niya ang mga hayop sa itaas, muling sumimangot si Han Sanchen. Sa pangkalahatan, kung ang libingan ay isang libingan ng emperador, karaniwan itong mangganguna sa mga dragon at phoenix, ngunit hindi ito ang kaso dito. Sa halip, ito ay isang grupo ng mga puting crane. Hindi, ang dragon ay kumakatawan sa emperador, kaya ayon sa normal na lohika, ang unang antas ay ang unicorn at ang crane, ang pangalawang antas ay ang leon, ang ikatlong antas ay ang leopardo, ang ikaapat na antas ay ang tigre, ang ikalimang antas ay ang oso, at ang ika-anim na antas ay ang tigre, ang ikapito at ikawalong baitang ay rhinoceros at ang ikasyam na baitang ay seahorse. Posible bang may mataas na opisyal na nakaburol dito? Ito ay medyo hindi komportable para sa kanya, dahil sa pangkalahatan ang matataas na opisyal ay bihirang magkaroon ng mga kasama sa burol, o kahit na wala, at kung walang kasama sa paglilibing, nangangahulugan ito na ang mga manggagawang gumawa ng sementeryo ay hindi na kailangang magbukas ng butas sa pagtakas. Kung ganito ang kaso, posible bang pumasok o lumabas? Pero hindi dapat, pagkatapos ng lahat, hindi ito ang lupa, kaya maaaring walang ganoong burokratikong sistema, at sa pangkalahatan ay hindi magtatayo ng ganoon kalaking libingan ang isang mataas na opisyal. Sa ganitong sukat, kung hindi nagkamali ang Han Sanchen, halos kalahati ng bundok ang gagamitin bilang pangunahing katawan ng sementeryo, imposible para sa isang mataas na opisyal na makatanggap ng ganitong espesyal na pagtrato. Paano nangyari ito? Mr. Han, anong iniisip mo? Nang si Han Sangkanbay ay ganap na nalilito, ang maliit na alipin na ginamo ng Lotus ay lumakas, sinundan niya ng tingin ang taas at bigla siyang naakit ng mga grupo ng crane. Bakit crane? Naguguluhan din si Xiaono. Bagaman siya ay isang batang babae sa nayon, mahilig din si Xiaono na magbasa ng ilang mga libro, o madalas siyang nakikinig sa mga matatanda sa nayon na nag-uusap tungkol sa ilang kaalaman at palihim itong isinulat. Narinig niya ang mga bagay tulad ng mga libingan, ngunit ang napakalaking libingan ay hindi kabilang sa isang malaking shot, na talagang ikinagulat niya. Tell me, malaki ba itong puntod? Hindi lamang ito malaki, ito ay itinuturing na malaki sa mga libingan ng ilang malalaking figure tulad ng mga emperador. Tumango si Xiaono, logically speaking, kahit ang mga sikat na tao ay hindi maaaring magkaroon ng ganoong kalaking libingan, at maliit lang kami sa baryong ito, wala pa akong narinig na kahit anong big shot.
Oo, sobrang kakaiba, kainahinalang sabi ni Han Sanchen. Yes, Mr. Han, hindi mo man lang ba alam kung bakit? I don't know, even a great hero wouldn't be so luxurious. Little slave, I really can't figure out for a moment, anong klaseng libingan kaya ang naririto. Everything is really incredible. Mr. Han, ito kaya ang puntod ng ilang immortal. Ang puntod ng isang walang kamatayan. Nakasimangot si Han Sanchen. Well, immortals will always die, buti na lang mas mahaba ang buhay nila kaysa sa mga ordinaryong tao, kailangan din nilang ilibing pagkatapos nilang mamatay, kaya gumawa ng malalaking libingan ang mga disipulo para sa kanila. At hindi ba crane din ang karaniwang bundok ng immortal? Panipi, ang mga salita ni Xiaono ay biglang nakahanap ng breakthrough ni Han Sanchen, which is actually makes sense, ang crane ay isang bundok, at ito ay inukit sa itaas para sa proteksyon o pagsasama. But then again, aling libingan ng walang kamatayan ito? Nais ni Han Sanchen na direktang sumugod sa panloob na bulwagan ng libingan upang tingnan, ngunit nakalimutan niya ito, halatang labag sa mga tuntunin ang mangistorbo sa iba ngayong umalis na ang walang kamatayan. Tsaka ang pagpasok sa libingan ng isang tao ay sapat na para makaistorbo sa kanya, kaya huwag kang gagawa ng mas kabalbalan. Then let's rest for now, wait for me here while I look for an exit, utos ni Han Sanchen sa kanilang apat at mabilis na tumakbo sa paligid para tingnang mabuti. Parang walang ibang bukas sa buong itaas maliban sa vent. Ang pangunahing libingan ay dapat na pangunahing libingan na lampas sa tarangkahan, kaya ang direksyon nito ay dapat na patungo sa gitna o pataas. Kasunod ng lohika na ito, mabilis na nahanap ni Han Sanchen ang lokasyon ng pababang tarangkahang bato sa espasyong ito. Ang pintong ito ay halos 3 metro ang taas at humigit kumulang kalahating metro ang lapad, na mas maliit kaysa sa pinto na patungo sa pangunahing silid sa loob. May nakalagay na kandelero sa dingding sa kanang bahagi ng pinto. Sinubukan ni Han Sanchen na paikutin ito, sigurado, gumawa ng malakas na ingay ang pintong bato at saka bumukas. Gayunpaman, si Han Sanchen, na nagbukas ng hamian, ay ganap na natigilan sa lugar. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bumababa ang hagdan sa gitna, bago ang pintong bato, itim lang, pagkatapos gamitin ang apoy sa langit para ilawan ito, natigilan si Han Sanchen. Mayroong isang ganap na walang laman at malaking espasyo sa ilalim, na para bang ito ay isang malaking kalaliman, ito ay kasing laki ng 7 o 8 football field, at ito rin ay 100 metro ang taas mula sa kasalukuyang posisyon ng Han Sanchen, walang iba sa buong kalawakan, ito ay walang laman. Hindi napigilan ni Han Sanchen na hindi makapagsalita, buti na lang at hindi siya bumaba ng malay, kung hindi, kung siya ay gumawa ng isang hakbang pasulong, ang kanyang mga paa ay walang laman at siya ay direktang babagsak, mahirap lumipad.
Ang lugar kung nasaan sila ngayon ay isang maliit na sulok lamang sa itaas na bahagi ng napakalaking silid na ito. Sino ang nagbutas ng bundok? Angal. Sa sandaling ito, isang mahinang ungol ang biglang dumating mula sa espasyo sa ibaba. Umalingawngaw ang dagandong at nagpatuloy. Mr. Han, anong tunog? Nang marinig ang tunog, mabilis na lumipat sina Xiaono at Lian Hua. Umiling si Han Sanchen, hindi ko alam. Ginamit ko ang apoy sa langit upang muling ilawan, ngunit walang sagabal sa ibaba. Kitang-kita ko ito, ngunit maliban sa ilang kakaibang mga bato, wala nang iba pa. Baka nagdulot ng ingay ang hanging umiihip sa sementeryo. Sumimangot si Han Sanchen at akmang gagamit muli ng makalangit na apoy, ngunit nang makaalis si Chanwo, isang malaki at nakakatakot na mukha ang biglang lumitaw sa harap ng lahat. Natakot ang limang tao at napaatras. Sa bangin sa labas ng gate, biglang tumayo ang isang malaking mukha ng baka, nakakatakot at kakaiba sa ilalim ng ilaw ng apoy. Ang malalaking mata nito ay nakatitig sa lahat, ang kanilang mga mata ay pulang dugo at lubhang nakakatakot. Anong klaseng halimaw ito? Nataranta si Lian Hua, namutla sa takot ang medyo maliit niyang mukha. No, I don't know, hindi ko rin nakita. Sumimangot si Han Sanchen at umiling. Mas malaki ang mukha kaysa sa pinto, Mr. Han, ito, masyadong nakakatakot, gulat na sabi ni Xiaono. Parang ulo ng baka, pero parang iba sa baka, ang malaking mukha ay natatakpan ng isang uri ng itim na buhok, na halos kalahating metro ang haba, mukhang sobrang nakakatakot. Kayo ang mga halimaw. Biglang bumuka ang bibig ng baka na sinundan ng pangungusap na ikinagulat ng limang tao. Isa pang nagsasalitang halimaw. Ikaw, ano ka ba? Nakatatakot na tinitingnan ang baka, hindi maisip ni Han Sanchen na nakakapagsalita ang isang sigang baka. Hindi ba successful ang Bull Demon King? Joke, karapat-dapat bang ikumpara sa akin ang toro na demonyo? Hindi, alam mo kung ano ang iniisip ko. Hindi ba ito katulad ng halimaw sa itaas, nakakabasa ng isip? Mga taong walang alam, walang sikreto sa harap ko. Natigilan sandali si Han Sanchen, pareho ba talaga ang lalaking ito sa lalaking nasa itaas? Kulang pa yan. Gayunpaman, kung titingnan mong mabuti ang dalawang halimaw, makikita mo na maraming pagkakaiba at pagkakatulad sa pagitan nila. Kung tutusin sa kanilang laki, hindi sila maaaring maging lolo ng halimaw sa itaas. Then ano ka? You are worthy of know my fate. If you trespass into forbidden areas and try to distract me from my dream, I will kill you.
Galit na umungol ang halimaw, at pagkatapos ay biglang sumugod sa pinto ang malaking mukha ng baka, hindi maliit ang pinto, pero kalahati lang ng mukha niya ang natatakpan nito. Don't let the Zin go, napakaliit nitong pinto at hindi makapasok ang halimaw na ito, sigaw ni Han Sanchen sa lahat, pagkatapos ay hinayla ang lahat at tumakbo patungo sa bulwagan. Pero halos lumingon na ang ilang tao ay agad na natigilan ang limang tao. Isang kakaibang bagay ang nakatayo sa gitna ng bulwagan, mukhang baka, pero isang paa lang, natatakpan ito ng itim na buhok, sa di kalayuan ay parang naputol ang isang parte ng kanyang katawan. Humph, isa kang ignorante na tao, paano ba ako mahihirapang tumira sa maliit na pintong ito? Ngumisi ang halimaw. Napalingon si Han Sanchen na nagtataka, saan maaaring mayroong anumang bulish na mukha sa espasyo sa labas ng pinto. Ang taong ito ay maaaring maging mas malaki o mas maliit ayon sa gusto niya. Lahat, ingat! Mahinang sigaw ni Han Sanchen, sabay harang sa lahat ng nasa likod niya. Go to hell, nakakainis kang tao, galit na umungal ang kakaibang baka, ibinuka ang bibig, at bumungad ang isang daloy ng maliwanag na liwanag patungo sa Han Sanchen at iba pa. Sapat na ang bilis ni Han Sanchen, ngunit kahit handa na siya, wala pa rin siyang oras para makatakas. Boom! Sa isang malakas na ingay, ang gintong liwanag ay direktang sumabog sa gitna ng karamihan, at ilang tao ang natangay. Hindi napigilan ni Lian Hua ang bumulwak ng isang subo ng dugo, hindi siya naglakas loob na mag-isip at nagmamadaling binibigkas ang inkantasyon, ngunit ang kakaiba ay, kahit paano pa niya ito binibigkas sa susunod, hindi na mailalabas ang puting liwanag kanina. Katulad niya si Lucien, gusto niyang bumangon ng mabilis at lumaban matapos mabugbog, ngunit ang hindi niya inaasahan ay tila naubos ang tunay na lakas ng depensa sa kanyang katawan. Kahit anong pilit niyang gamitin ang kapangyarihan niya, wala pa rin itong epekto. You little human, gusto mo pang makakuha ng lakas pagkatapos kong mabuklod. Kakatawa, Sil, talaga. Galit na sigaw ni Han Sanchen, diretsong bumilis ang kanyang katawan, at dirdiretso siyang sumugod sa kakaibang baka. Nag-aatubili siyang gamitin ang tunay na enerhiya sa kanyang katawan, kaya ginamit na lang niya ang panguaks, na hindi naman masama. Kamangmangan. Pagharap kay Han Sanchen na nagmamadaling umakyat, ang kakaibang baka ay umungal ng galit at marahas na winalis ang kanyang katawan. Si Han Sanchen, na sumugod pasulong, ay natapon na parang bola bago pa siya makalapit sa kanya, buti na lang at nagmamadaling nakasunod ang dalawang masasamang tao. Nahuli si Han Sanchen, ngunit ang napakalaking impact ay naging sanhi pa rin ng pagsugod nilang tatlo sa dingding ng bulwagan.
Puch! Sa pagtama sa pader, halos magkasabay na samuka ng dugo ang tatlong tao, at nakaramdam ng nakakabaliw na pagbagsak sa kanilang mga katawan. Damn, napakalaki ng bagay na ito, nakasimangot si Han Sanchen. Talagang hindi niya inaasahan na pagkatapos niyang matakasan ang pagtugis ng kalaban gamit ang kanyang mga paa sa harapan, nakatagpo siya ng napakalakas na halimaw sa kanyang likurang mga binti. Okay, ang ingay niyo. I'll send you to see the King of Hell, don't disturb my dreams, sa galit na sigaw ay sumugod sa akin ang kakaibang baka. Mamamatay ka ba ng ganito? Hindi, imposible. Kung gusto mong mabuhay, makinig ka lang sa akin, biglang sigaw ni Han Sanchen sa lahat. Ang lotus sa kabilang dulo ay nag-aalalang nakatingin kay Han Sanchen, paglingon niya ay nakita niyang sumugod na sa kanya ang kakaibang baka, hindi niya maiwasang mag-isip ng sobra, at biglang tumango.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!